Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga televiewers sa Signal 101, sa Facebook Live at syempre sa ating YouTube. Kamusta po kayo ngayong gabing ito? Ako po ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Syempre kasama natin walang iba, ang Abogado De Campanilla, walang iba ulit kundi si Attorney Danny Concepcion. Good evening, Attorney.
Magandang gabi rin sa iyo, Marichelle, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayan ang energy, ah. Ang ganda ng energy, ah.
Ah,
Parang na-refresh, ah.
<clears throat> Parang relax na relax.
<coughs> Relax, na-relax, na-relax ka, ah.
Relax na relax.
Oo nga, di ba?
Mm. Eh kasi,
But anyway, oh, ano, bakit? Kasi,
walang masyadong problema.
oo. Pagka walang masyadong problema, relax.
Ah, siyempre relax ka.
Eh, pagka may problema, <laughs> tensyonado.
Tense. <laughs> Tensyonado ka.
Hindi, ang tanong ko ganito, para sa lahat ho ng mga nakikinig at nanonood sa atin. Tanong, pagka ba ikaw ay may kliyente at syempre, ang daming, alam mo, abogado, absorber yan eh.
Mm.
Lahat ng galit, git-git, buwisit, ikikwento sa'yo.
Mm. Ikukuwento sa'yo.
So lahat ng negative energy, halos lahat napapasa sa'yo.
Well, hindi naman napapasa. Isinisiwalat sa iyo.
Eh pero hindi ba ikaw yung isang tao na na-absorb mo lahat yung mga sinasabi sa'yo? Hindi ka ba nagpapa-apekto?
Wala kasi sa akin, wala namang personalan.
Ah, ganon.
Pero siyempre, hindi naman pwedeng wala kang emosyon sa pag nagkukwento siya, di ba?
Oo.
Ang mga emosyon ng isang abogado, isa, maaaring naaawa siya.
Correct. Totoo.
Pangalawa, maaaring nagdududa siya sa kwento.
Ah, may ganon.
Totoo. Totoo, <laughs> totoo ba yung kinukwento rito?
May
Parang hindi yata. Parang gano'n.
Ay, ganyan.
Okay. Awa, kaya nagdududa.
Duda? Okay.
Okay.
May takot ba?
Eh, well, yung abogado, hindi usually siya natatakot kasi wala naman siyang personal stake doon sa problema na idinudulog sa kanya ng kliyente niya.
Okay. Okay. Kahit na medyo sabihin na nating ang kaso ay medyo krimen ang dating, medyo may conspiracy, medyo malaking, medyo involved sindikato, yung mga ganyan.
Mm. Merong, yung gano'n. Siyempre, abogado ka kung merong ganong anggulo ang krimen, sasagi rin sa isip mo na baka madamay ka. Kasi ikaw ang humawak ng kaso.
Oo. At ikaw nakakaalam most probably, 'no?
Oo, alam mo rin, oo.
Oo.
Mm.
So, 'di ba parang ibang klase rin talagang abogado, 'no?
Mm. Mm.
Parang lahat iwe-weigh mo.
Hindi, pero hindi ko naman talaga naging problema 'yan, kasi wala po akong hinahawakang kasong kriminal.
Ah, kasi ikaw puro corporate ka ba?
Puro corporate kasi ang kaso ko.
Ah, I see. Pero may mga abogado kasi na nacha-challenge sa criminal law. At siyempre, totoo ba yun na mas mataas ang bayad sa mga criminal lawyers?
Mm.
Or depende? It depends?
Hindi hindi ko kasi alam, eh.
<laughs> Ah, never ka kasing nag-criminal law.
Mm. At saka hindi ko alam kung magkano sinisingil nila.
Sa bawat isang kaso.
Ah, magkano ba sinisingil nila?
Oh, okey.
Hindi ko alam.
Oo, sige matanong nga natin paminsan-minsan 'yan sa mga lawyers.
Mhm.
But anyway, so sabi mo nga medyo attached ang iyong emotions pagka ganyan. Merong konting ano lang, pero pagdating ba sa bahay, ikaw ba ay nagkukuwento ng iyong mga kaso?
Actually, hindi mo puwedeng i-discuss yung mga detalye ng kaso kanino man.
Mm.
Ah.
Kasi merong tinatawag na client and lawyer privilege or confidentiality, 'di ba?
Lawyer privilege, confidentiality, opo.
Oo.
Kaya hindi.
Kahit sa asawa mo?
Oo, oo.
Really? Eh, papaano kung gusto mong magtanong ng opinyon?
Well, puwede mong sabihin ikuwento pero walang pangalan.
Example. Ah, may blind item.
Blind item, blind item, okey.
Ay, may blind item pala. Oh, sige. So, ganun pala yun, may blind item.
Oo, oo.
Oh, alam niyo magandang natatanong natin ito dun sa ating mga sa ating Abogado de Campanilla. Bakit? Kasi nararanasan ito ng mga kliyente ninyo na kliyente natin ngayon na nakikinig, 'di ba?
Mhm.
So baka sabihin nila, "Uy, baka nachismak na ako ng abogado sa ganyan." Alam mo 'yon? O kaya naman eh, baka naman na ibebenta ako ng abogado ko, hindi kasi siya naniniwala sa kanya, mga ganyan.
Mhm. Mhm.
So, it's also best to discuss ano-ano yung mga tinatawag nating pinaka-criteria.
Pero pero kung kagaya ng sinabi mo, kung ikaw ang kliyente at ang tingin mo hindi naniniwala sa'yo ang abogado mo, panahon na para magpalit ka ng abogado.
Oo. Yes. Para magpalit ng abogado, totoo 'yan.
Dapat yung abogado mo ay meron kang buong kumpiyansa na ipagtatanggol ka.
Kumpiyansa is the term, 'no? Eh, papaano kung nakabayad ka na? Example lang, kunwari nabayaran ko na yung abogado ko, nabigyan ko na ng deposit.
Ah. Acceptance fee.
Oh, nabigyan ko ng acceptance fee.
Ah.
Oh, eh pagkatapos, eh, sabi ko parang,
Yung acceptance fee kasi hindi na mababawi yon pagka nagpalit ka ng abogado.
ah, wala na. Ah, wala na. Di na pwede.
Oo. Pero yung deposit for expenses, mababawi mo yon.
Oo.
Less kung ano na yung nagastos nila serving you.
Ah.
Ah.
Do the lawyers ask why? Or they don't ask na, okay, ayaw mo sa akin, fine.
Why what? Ah, yung iba kasi parang hindi na interesado na tanungin kung ano pa ang dahilan at ikaw ay nagte-terminate ng services.
Oo. Magpapalit. Oo, oo.
Pero kung ikaw ang kliyente, tiyak na iisip ka ng dahilan eh. So parang sasabihin mo naman sa kliyente kung ano ang dahilan.
Oh. Oo. Oo.
And the lawyer most likely will accept it kung ano yan, as it is.
Okay. Okay.
On its face.
Anyway. Oo, yun na yun. <laughs> Okay.
Oo.
Well, anyway, sabi nga natin, kung kayo ay may problemang legal, pwedeng-pwede kayong tumawag sa amin. Ito ang ating mga numero. Pwede kayong mag-text, pwedeng tumawag. Ano ang mga numero natin, attorney?
Kapag Globe, 0954-310-0331. At kung Smart, 0961-770-8807.
Oh, there you have it. At syempre, hindi nyo na kailangan i-memorize dahil nandiyan dyan sa ating screen para hindi kayo mahirapan.
Ayan.
Okay, eto na ang ating first texter na si Kevin. Okay, si Kevin ay 29 years old. Okay, siya ay nakatira sa North Fairview. Hi po. Pahingi po ng advice. Parang pahingi ng advice.
Mm.
Tama ba yung Tagalog na pahingi ng advice?
Okay naman.
Pwede naman, no? Okay. Kasi parang pahingi ng pera. Parang gano'n, no?
Ah, humihingi siya ng advice.
Oh, okay, sige.
Ah.
Okay, advice. Okay. Ang lupa ng lolo ko, 3 ektarya, ay hinati sa tatlong anak niya. Kay Papa, Tito at Tita. May survey at declaration tax pero walang titulo. Buhay pa po si lolo, ipinamigay na niya ang hati-hati sa mga anak niya. Nagkakaproblema po kasi ngayon dahil hindi nabayaran ang declaration tax ng ilang taon. Nalaman na lang po namin na ang buong 3 ektarya ay nakapangalan na sa tita ko. Pinatituluhan niya ng hindi alam ni Papa at Tito. Nagsinungaling pa siya sa munisipyo na hindi raw nagbabayad sina Papa at Tito kahit na nagko-contribute naman sila noon. Ngayon, nagsumbong na sina Papa at Tito sa barangay. Gusto nila ipasplit ang title or yung titulo sa tatlo. Kung hindi madala sa barangay ay gusto na raw nilang magsampa ng kaso. Tanong ko po, pwede po bang mabawi nila Papa at Tito ang kanilang parte sa lupa? Ano pong kasong pwedeng isampa sa tita at mga anak niya para mabawi ang lupa? Maraming salamat po. Uy, magandang ano to ha.
Mhm.
Parang talaga pagka lupa, pera, parang ano ito eh.
Mhm.
Walang kamakamag-anak?
<chuckles> Oo nga.
Bakit ganon? Walang kamakamag-anak pagka ganyan.
Hindi, eh, walang kamakamag-anak doon sa mga Taong walang konsensya, di ba?
Tama, oo.
Hindi sila marunong makonsensya.
Buhay pa raw ito ha, buhay pa yung lolo. Pero oo.
Hindi, buhay pa yung lolo nung hinati-hati. Pero hindi natin alam kung buhay pa yung lolo nila.
Oo. Ayun lang, oh.
Okay. Nung una, ang sabi niya, walang titulo.
Mm.
Tax declaration lang.
Correct.
Pero maski wala pang titulo, ay hinati-hati na ng lolo sa tatlong anak niya ang property.
Sa tatlo. Mm.
Pero ngayon, bali tigi isang ektarya kasi 3 ektarya kasi lahat eh.
Tama, tatlo eh. Mm. Mm.
Pero ngayon ang sinasabi niya, meron ng titulo.
Kasi nga itong si tita niya, mukhang siya ang nagpatitulo dahil nga napangalan sa kanya eh.
Okay. Pinatitulohan niya.
Oo, pinatituluhan niya, matalino si tita. <chuckles>
Opo. Eh, kung mapapatunayan po natin na meron tayong katibayan na ito ay pinatituluhan niya at nagsinungaling siya, may mga pagsisinungaling siya, eh, pwede po nating kasuhan.
Na? So may pineke siya. Oo. Hmm.
At kinakailangan kasuhan natin yan. At yung pong kaso ay ipatatak natin doon sa titulo.
Okey. So ibig sabihin, bago ang lahat para walang eh, baka maibenta pa eh, hindi ba? O
Oh, kaya para hindi niya mabebenta ng hindi alam nung bibili na may kaso.
Oo. Yes.
So, kinakailangan magpapatatak tayo na una, adverse claim.
Adverse claim, 'yan.
Patatakan nyo na ng adverse claim yung titulo dahil meron kayong paghabol.
Oo, oo.
<clears throat> Yun naman, susulat sila sa Register of Deeds para sabihin sa Register of Deeds yung istorya nila ng paghabol.
Mm. Mm.
Mas maganda kung pupunta na kayo sa abogado, <clears throat> oo, at abogado na yung gagawa ng adverse claim.
Ah, ngayon na? Oo. Mm.
Tapos ng adverse claim, magpa-file naman tayo ng kaso.
Mm.
Ang kaso dyan is siguro wag na nating ipabaliwala yung titulo, pero magpapareconvey na lang tayo <clears throat> para bitawan nung tita niya yung dalawang, hindi, para bitawan niya yung kanyang paghahabol dun sa 2 ektarya.
Yes. Mm. Titulo. Ah, kaso paano kung ayaw?
Ay, kaya nga kaso. Kaya nga kaso.
Kaso, mm.
O ngayon,
So talagang kailangan na niya kumuha ng abogado, ang dami palang gagawin ano?
maraming gagawin dito.
Mm.
Pangatlo, Paano kaya niya napatituluhan? Ito kaya ay titulong nanaog mula sa husgado dahil nagsampa siya ng petisyon sa husgado para tituluhan ng lupa?
Mhm. Mhm.
O ito ba ay sales patent? Ibinenta ba sa kanya ito ng gobyerno dahil nagkaroon na ng deklarasyon na ito ay alienable and disposable?
Mhm. Eh, paano kung sabihin niya, eh, kasi hindi kayo nagbabayad, 'di ba nabanggit niya yun? Hindi kasi kayo nagbabayad.
Hindi raw nagbabayad.
So, ako na muna ang nagbayad.
Pero kasi po, hindi ko mo ikaw ang nagbayad ay naging sa iyo <laughs> ang property.
Hmm.
Ang kinakailangan mo lang, ang kailangan lang gawin ng tita niya, singilin siya.
Hmm. Hmm.
Singilin yung dalawa doon sa mga inabono niya sa pagbabayad ng tax.
Mm. Mhm.
Okay. Di ba? Ngayon, kung separate yung tatlong declaration, ano? Yung tatlong lupa, yung tatlong lote, eh may kanya-kanyang tax declaration. Yun ang pagkakaintindi ko eh.
Yes.
Hinati at nilagyan ng tax declaration.
Mm.
Okay. Paano niya, kung may tax declaration na, eh, paano napatituluhan ng hindi nailabas yung tax declaration na yon? So, yun ang kanilang patunay na hindi, amin na ho talaga yan.
Hmm.
Kami nakaposisyon dyan kasi may tax declaration na nga sa pangalan namin yan.
Mhm. Tama.
Kung gano'n, kung tama yung pagkakaintindi ko.
Mm.
Ngayon, kung hindi naman nila nabayaran yung tax dec, baka inilit ng city.
Posible rin ano, oo.
Baka itinax sale.
Oo.
Okay. O baka, at baka yung tita niyang ang bumili sa tax sale, kaya napunta sa kanya.
At binili ng tita niya? Oo. Mm.
Pero ganun pa man, eh, sa aking pagkakaintindi, dahil sila'y adjoining co-owners, may mga right of redemption yan.
Mhm.
So, ang tingin ko, mababawi naman nila.
Okey. So, bakit ho kami nagsasabi or bakit si attorney sinasabi sa inyo yung mga iba't ibang mga senaryo? Kasi kulang ho kasi yung impormasyon, pero okey lang yun.
Mm-hmm.
Ang sinasabi lang din ni attorney is that maraming posibleng mangyari at marami ring posibleng kasagutan sa mga katanungan.
Marami. Mm-hmm.
Pero datapwat, subalit, ngunit, wala na, no?
Sinabi mo na yung munit eh.
Sinabi ko nga.
Hindi, ano pa sasabihin ko?
Kinumpleto ko na eh, di ba?
Parang wala na akong sasabihin doon. Ano pa ba nga ba sasabihin ko? <laughs>
<laughs> <laughs> Kaya naman, pagka kunwari nagtanong kayo sa abogado, may alam na siya. At least kahit papano, ayun yung nasabi ni attorney, may alam na ako kahit papaano.
Tinanong nga nila, ano bang kasong pwede nilang isampa? Sa akin baka reconveyance.
Oo, ano nga. Okay, alright. O, eto na. Si Ana from Sampaloc, Manila. Hi po, kailangan ko lang po ng tulong at advice. May anak po akong babae, grade 7.
Grade 7.
May isang lalaki po na nagpapadala sa kanya ng mensahe at nagpapakita ng private parts. Teka muna, ha? Sino ba itong lalaking to? Makikikutos din ako ng
Kukurutin mo, ha?
Kukurutin ko talaga eh. Nagpapadala rin po siya ng voice messages na may malaswang mga salita sa Facebook Messenger. Ano po ang pwede kong gawin tungkol dito? Sinubukan ko pong pumunta sa barangay pero wala po yung nagbablatter nung araw na yon. Tulong po, salamat. Okay. <clears throat> Grade 7 is how old?
Ilang taon yan? At
13.
6 plus 7, 13. Hindi, baka 14.
30.
Kasi may kinder ganyan eh.
Oh, 13, 14.
May kinder.
Oo. 13, 14 years old.
<clears throat>
So, dalagita. Oo.
Menor de edad.
Menor de edad. Ay, nako, may kaso ko ng ganyan.
Aha. Mhm.
Pero hindi sa anak ko, ha.
<clears throat> Hindi, pero hindi kasi nila nasabi kung kilala ba nila yung lalaki.
Parang sa tunog niya, hindi niya kilala kasi may isa pong nagpapadala sa kanya. So, most probably, hindi niya kilala.
Ah. <clears throat> Baka hindi nila kilala.
Oo.
Ngayon, ay meron pong ano diyan, may batas.
Anong batas?
Sa ganyang mga malalaswang mensahe at lalo pa kung minor de edad ang pinadadalan.
Eh, hindi nga natin alam kung yung lalaking nagte-text doon ay hindi menor de edad.
Baka kung alam niya na minor de edad.
'Di ba?
At saka baka hindi rin niya alam ay na grade 7 ito at okay, baka hindi.
Na itong grade 7 ay hindi menor de edad. Oo, posible, 'di ba?
Okay. Okay. Ganito po ang maipapayo ko sa inyo. Una, palitan niyo na yung cellphone ng anak niyo.
At ang Facebook, huwag pag-Facebookin.
Yung number, at saka yung Facebook.
Yes.
Okay, siguro hindi, pero kung nagpapadala sa Facebook, ireklamo niya. Sa Facebook yung nagpapadala para maban,
Correct. Correct. Di ba pwede 'yon? Ire-report.
ire-report niya.
Bakit mo nalaman? Kala ko wala kang Facebook.
Wala, pero alam ko yung mga nangyayari na pwedeng gawin.
Ah, eh, di mo, alam niya ang mga nangyayari.
Pero wala akong Facebook.
Oh, kahit wala siyang Facebook.
Okay, pwedeng, yes.
Yes.
Okay, pwede niyang ireklamo sa Facebook at mababan, hindi, pero hindi ban ang tawag nila eh.
I-report. Totoo yan. Mabablock yun eh.
Mabablock.
Tapos masususpend, no? Hindi siya pwede, oo.
Yan. Ay, mag-iimbestiga naman sila eh.
Correct.
Madali naman mag-imbestiga yung Facebook kasi na-access nila lahat yung mga messages na.
Correct. Correct. Nasa kanya lahat eh. Oo.
So, magrereklamo lang kayo sa Facebook.
Oo.
Okay, kung hindi po nyo alam, patulong na lang po kayo sa isang marunong ng computer, sa computer.
Techie. <laughs> Yung magaling sa ganyan, o mga techie-techie.
Aha, kung paano gagawin, kung paano magrereklamo sa Facebook.
Correct.
Yun naman sa telepono, ang una nating gagawin, ibili nyo ng bagong number yung anak nyo para hindi na siya magpapadala ron. Okay, pero huwag ninyong i-deactivate yung isa para meron tayong ebidensya na nagpapadala siya.
Correct.
At yun po ang dadalhin ninyo sa NBI o sa police para matrace po nila kung kanino yung numero ng cellphone na nagpapadala ng mga malalaswang pictures.
Oo, may forensic. Correct. Oo. Mm nga, bakit ganyan, 'no?
Ah, oo.
At saka alam niyo ba at saka alam mo ba, attorney, ang NBI, they have forensic ano, parang di ko kasi ang forensic parang ano, eh, parang pang-skeleton, 'di ba?
At malalaswang messages.
Pero hindi. Meron silang forensic ways or system to find out saan, nasaan, tapos kung sino galing, ganyan.
Hmm. Eh, kasi alam mo ba sa digital meron niyang trail.
Yes, akala lang nila wala, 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 pero meron, meron, meron.
Okey, ah. Aha, at maski anong gawin nilang bura diyan, natitira yan diyan.
Oo nga, totoo 'yan.
Ah, okey. Basta digital meron laging trail.
Naku. Oo.
Kaya kinakailangan pong magreklamo kayo sa NBI, dadalhin po niyo yung cellphone nung anak niyo at ipakikita yung mga malalaswang pictures at messages na ipinadadala.
Pakikita. Mm. Oo. Oo.
Mahahanap po nila kung sino 'yan.
Yes. Ang tanong niya, wala daw kasi nung araw na yun yung nagba-blotter, importante ba yung blotter o diretso na?
Mm. Hindi naman, hindi na ho importante yung blotter.
Oo, diretso na.
Dumiretso na kayo sa NBI o sa pulis, doon sa Women's and Children's Desk, opo.
Oo. Yes. Children's Desk, that's correct. Women's and Children's Desk, dun kayo pupunta at saka mabilis 'yan 'no.
Mhm.
Naku, menor de edad, maraming tutulong sa inyo, okey?
Mhm.
Alright, ano ang, caller ba tayo o texter? Oh, caller muna, short lang muna tayo. Kay JM, 40 years old ng Montalban. Magandang araw po o magandang gabi. Ganito po kasi ang nangyari. Nag-transfer po ako ng pera sa maling account, 300,000.
Wow.
Sana trinansfer mo sa akin, binigay ko sa'yo.
Hindi, pero ang laki ng kanyang limit, ah.
Kaya nga ha, transfer ng 300,000 pesos SSS.
Hmm.
Okay? It's supposed to be transferred to my wife's account. Tama naman yung name pero mali yung account number. The bank checked and according to them, na-withdraw na yung account ng account holder yung pera. Ano daw ang maari niyang gawin? I tried to contact the account holder pero hindi nakikipag-coordinate yung account holder sa bank. Your advice is highly appreciated. Ang sakit sa damdamin nito.
Mm. Oo.
Baka ito malamang OFW.
Oo nga, eh.
Baka OFW yan.
Kaya oo.
Nagkamali ng bigay ng account, hindi niya na-check yung pangalan most probably or walang nakasulat na pangalan.
Hindi, pero kasi yung sistema, 'pag hindi kasi nag-match yung pangalan at account, dapat hindi
Hindi nagpo-push through, no?
nagiging successful yung transfer, eh.
Oo nga. Eh, bakit gano'n?
Kaya nga. So baka nagkaroon din ng mali doon sa sistema nung application na ginamit niya.
OMG. Eh, ngayon, sino ang may okay, siguro ang tanong natin, may habol ba siya sa ganitong klaseng sitwasyon?
Mm. Well, dun sa tao na nag-withdraw, definitely. Kasi yung tao, alam naman niyang hindi kanya yung pera, eh, in-withdraw niya.
Hindi kanya?
Okay. O di,
Ano yun, criminal case ba yun?
baka theft, no? Pero kasi account niya, so hindi ko alam kung theft ba ang isasampa diyan.
Hmm. Eh, sasabihin naman niya, "Eh, bakit mo pinasok sa account ko?"
Akala ko may nag-donate sa akin, di ba?
Exactly.
Okay. Kaya nga baka hindi man krimen ang maisampa, unjust enrichment ay pwedeng mabawi naman yung pera.
'Yon. Mm.
Alam mo nung araw, merong ganyang kaso.
Oo nga.
1 bilyon yung nakita niya, yung nakita niya sa kanyang account, transfer mula sa Amerika, 1 bilyong piso.
Nai-transfer?
Eh nung araw, yung 1 milyon malaking-malaki na yun eh.
Naging bilyon pa.
1 bilyon niya. Parang 1 bilyon ba?
Eh, papaano yun?
O, basta eh, hindi ko kung alam ko 1 bilyon eh.
Ginastos niya?
Eh, hindi, ang ginawa niya, di nga siya makapaniwala. Baka naman mali yung pinadala.
Oo. Oo.
Nagpunta siya sa bangko.
Okey.
Tama ho ba itong pinadalang pera sa akin? 1 bilyon.
Mm.
Sandali ho, check namin. Tama ho yan, wala akong mali dyan. Eh di sabi niya, wala raw mali eh. O sige nga, di ma-withdraw ko na. Baka naman 1B, okay.
Oh my gosh!
Alam mo ba yon? Nakipag-settle ang bangko ron eh. Yun ang pagkakaalam ko.
Ah, kasi mali ng
Nagkademandahan doon pero nagkaroon ng settlement.
OM wala bang magkakamali, bibigay ko yung account number ko.
Yun ang alam ko.
<laughs> Baka may magkamali, eh.
Hindi. Okay. Sa kaso na ito kasi, ano lang, 300 okay, thousand.
300,000. Uy, malaki yun, attorney, malaki yun.
Okay. Pero yun na nga, kung ang kanyang ginamit ay account at saka pangalan, dapat magma-match yun eh, bago i-allow ng application yung pagta-transmit ng pera, dapat mag-match yung account name at saka yung account number.
So, kung hindi nag-match, paano?
Dapat hindi inallow. Eh di may problema rin yung sistema.
Oo nga, oo nga.
Di sa madalit sabi,
Eh, papaano kung hindi wala naman yung name, it's just the account number?
hindi nga ganun eh.
Hindi puwede, eh, 'no?
Ah. Ang masakit nito, baka meron dalawang account name, pero hindi pwedeng dalawang parehong account, pare-parehong account number.
Hindi, eh. Pero kasi attorney, like ako, nagpapa-deposit ako.
Mm. Mm.
Oh, deposito mo 'to. Pero sinasabi ko sa kanya, ito yung account name, ah. Pero kasi minsan, 'pag nagde-deposit ka, okey, hindi ang importante yung account number.
Hindi, pagka nagde-deposit ka ng over the counter. Pero ito online eh.
Oo.
Eh sapagkat online ito, dapat hindi... Ah?
Account number lang.
Hindi na mahalaga yung name, ma'am.
OMG!
As in, yung sa aking bangko nakalagay ang account name eh.
Meron po, pero kahit ibang name ipalitan mo, papasok siya.
Papasok pa rin.
OMG! Oh no, oh no.
Oh.
Baka may magkamali diyan, oo.
Oh. O kaya ako hindi ako nagpapadala ng pera sa ano.
<laughs> So, papaano kaya yon, attorney?
Eh, siyempre parang
Sino nga habulin niya? Tatapusin ko lang 'to.
hindi, yung una siyempre yung pinadala na yung tumanggap ng pera na hindi naman niya dapat tinanggap. Okey, unjust enrichment yun, pero ang tingin ko civil na kaso yun.
Okey.
Pero yung bangko kung hindi naman meaning alam mo pala na hindi naman kinakailangang mag-match yung account name.
Bangko or the app?
Oo, parang wala, lusot din sila kasi, "Ay hindi naman ho namin kinakailangan ho, siguruhin niyo na yung account ah.
Sa tingin ko nga, sinabi sa kanya nung app, eh, ikaw ang nagpasok niyan, hindi naman kami nag-force sa inyo, eh.
Hindi naman kami ang nag type nung
Eh, kaya ikaw ang maghanap dun sa tao.
Ah.
Kaya yun siguro ang inano sa kanya. Anyway,
Hindi, pero dapat yung mga bangko kung nakikinig kayo ngayon, dapat para maiwasan ito, lagyan niyo ng gano'ng ano, ng gano'ng device.
yeah.
Ako yung bangko ko, kung ako magta-transfer, nagte-text pa sa telepono ko, eh.
Totoo.
Hmm.
Lalo na kung ano, kahit nga deposit, eh. Kahit deposit, minsan sasabihin sa kung malaking amount siya, lalo na sa government ha, 'pag nagpapasok ng pera sa'yo, tinatanong sa'yo, "Meron ka ba na-e-expect na ano?"
Hmm. Oo.
Bakit? Kasi baka merong nagplaplanta ng mga ebidensya sa'yo na dineposituhan ka ng account, tapos sasabihin sa'yo, ikaw nag-graft and corruption ka.
Oo. Mm. I think iba yata kasi yung app pagka bangko, iba yung app pagka yung mga payment app lang, eh.
'Di ba? That's true, that's true.
Dun sa payment app hindi yata na hinihingi yung
Kasi like for example, magbanggit na tayo ng iba 'no, ako 'pag nakita mo yung number minsan kasi hindi naman nakikita yung name, eh. <chuckles> Naka-asterisk yung ibang pangalan, yung number or yung account lang yung nakikita.
ah Kaya ako ang pinakaimportante mache-check mo yung account.
Oh, no. So anyway, pwede niyang hanapin yung deposituhan niya at pwede niyang kasuhan.
Na oo, at pero nga baka walang criminal case na maisampa ro'n.
Oo, baka civil lang.
Ah, civil lang.
Oo, 'di ba?
Ah.
Eh, paano kung hindi niya talaga binalik 'no, ang sakit sa bulsa.
Eh, papaano nagastos ko na ho. Eh, maski nga ho ituwad niyo ako ngayon wala naman hong walang lalabas sa bulsa ko.
'Di ba? Oh, pero talaga alam mo 'yan isang malaking lesson na kailangan ng lahat ng ating mga kababayan na tingnan ng maigi. 'Pag nagdedeposito ng pera talagang you have to make sure.
'Pag nagta-transfer.
Nagta-transfer lalo na at ang laki ng halaga. Anyway, ang sakit sa damdamin, tingnan niyo hindi pa nga ako abogado sumasakit na damdamin ko, na-affected ako.
Pero bakit 300,000? Ang laki ng limit niya.
Ha?
Ang laki ng limit niya.
Eh, nagtataka nga ako kung app 'yan or bangko, eh.
Hindi, maski sa bangko meron ding ano, eh, meron ding limit.
Hindi, alam ko, hindi, yung 300 parang masyadong napakalaki eh.
Pero pwede niyo po i-adjust yun sa app, sir.
Ah, really?
So, in-adjust pa rin niya.
Eh, baka nga kasi OFW eh.
Oo nga.
'Di ba? Ouch, ang sakit. But anyway, ayoko namang mag-iwan sa ating ano.
Although yan kasi, pagka ako nag-transfer niyan, sasabihin, "Your funds are not enough." <laughs>
<laughs> Hindi, sasabihin na, hindi.
You have exceeded. You have exceeded.
Hindi. Sasabihin niya, "Please go to the other bank account.
Oo.
Doon may pera." Ayan, di ba?
Yeah.
Sabi ko na nga ba eh. Well, anyway, ayoko mga humiwalay sa inyo ng medyo masama ang loob, pero ito yung isang paalala para sa ating lahat na pagka pera talaga pinag-uusapan, mga transfer, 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 checkin yung maigi para hindi tayo nasasaktan bandang huli at nasa huli ang pagsisisi. Anyhow, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong araw na ito, ha. At syempre, maraming bukas pa at maraming ganitong klaseng kaso na may magpapaalala sa inyo at magbibigay sa inyo ng tamang payo. Muli, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Atty. Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod nating episode.
Bye, everyone!